Grabe fam, alam nyo ba na habang pinapakita ni Kai Sotto ang dominance niya sa Japan League, si Alex Eala naman ay unti-unti nang inaakyat hindi lang ang tennis world rankings kundi pati na rin ang kanyang prize money. Pero teka, magkano nga ba ang kinikita ng dalawang Pinoy stars na to sa kani-kanilang sports? Unahin natin si Alex Eala. 2025 has been her breakthrough year. First time niyang nakapasok sa main draw ng Grand Slam tournaments, at kahit first round exit pa lang, malaki na agad ang kita. Sa Roland Garros, nakuha niya ang $84,452. Sa Wimbledon, dagdag pa na $89,465. Pero ang pinakamasarap na kwento, ang kanyang EA Open run kung saan naka-advance siya sa second round. Sa iba pang WNA 1000 stops tulad ng Madrid at Montreal, may dagdag din siyang libo-libong dollars depende sa abot ng kanyang laban. Kaya ngayon, total career earnings ni Alex umabot na sa $1.3 million o 74 million pesos. Imagine, 20 years old pa lang, pero syempre, hindi papahuli si Kai Sotto. Alam nyo ba na sa kanyang bagong kontrata sa Koshigaya Alphas, ang sahod niya ay aabot sa $80,000 kada buwan? Ibig sabihin, nasa 4 na milyon pesos monthly ang pumapasok sa kanya. Para bang isang buwan lang ni Kai, halos kasing laki na ng isang Grand Slam payday ni Alex. Pero take note, iba ang structure ng earnings nila. Si Kai steady monthly salary, si Alex performance-based. Kapag natalo sa maagang round, maliit ang kita. Pero kapag deep run, jackpot agad. Kaya isipin nyo, dalawang batang Pinoy athletes, si Alex sa tennis, si Kai sa basketball, parehong kumakatawan sa Pilipinas sa international stage. Isa performance-based, isa steady ang sahod, pero parehong inspirasyon. Kaya tanong, kaninong sports journey kaya ang mas gusto nyo? Yung sure ball na sweldo ni Kai, o yung high-risk, high-reward style ni Alex?